Oops, pause muna. May sasabihin akong na siguradong mapapamura ka sa gulat. Kasi ang Capital One, mula sa wasak na first set, biglang nag-transform into comeback monsters. At ang bida, hindi import, hindi veteran, kundi rookie setter na umiyak sa court habang kinukumusta niyo kung bakit. Ito na ang laban na nagpa-shock sa PVL, kaya huwag kang aalis. Alright, simulan na natin. SMO Arena, final playdate ng prelims. Capital One versus Galeries Tower. At sa simula pa lang, wasak agad ang Solar Spikers, 12-25. Oo, wag na natin pagandahin, literal na binugbog sila sa set 1. Parang wala sa rhythm, walang connection, walang spark. Pero sabi nga nila, hindi mahalaga kung paano ka nagsimula. Ang mahalaga kung paano ka babawi. And boy, did they bounce back. Capital One down 21-24. Isang mali lang, GG na. 0-2 hole sila. Pero dito na nagising ang kung anumang inner beast nila. Biglang nag-shift ang momentum. Three straight points to tie the game. At doon nagsimula ang pinakamasikip at pinakakinabahan lahat moment ng match. Sa dulo, in-out, save, power hit, block touches, name it. Pero Capital One ang lumamang sa endgame, 29-27. At pagkatapos ng set na yon, boom! Momentum stolen, game on. Pagpasok ng set 3 and 4, ibang Capital One na to. Sasha Bytsenko, may dalang kuryente parang solar power plant. Nagpakawala ng 35 points kasama na yung last hit na literal nag-shutdown sa winless campaign ng Galeries Tower. Bella Belen, steady. Sydney Niegos, clutch sa gitna. Pero ang pinaka-plot twist, hindi ang import, hindi ang scorer, kundi ang setter na hindi inaasahang magiging puso ng comeback. Mga ka-joust, ito ang pinaka-emotional part. Mid-game, binunot mula sa bench si Nika Yandoc, pumalit sa kanyang veteran setter na Iris Tolenada. At mula pagpasok niya, parang nag-iba ang ihip ng hangin. She looked calm, composed, matapang. Pero tandaan, bata pa to, baguhan, walang experience sa ganitong pressure. Pero anong ginawa niya? 19 excellent sets, zero hesitation, perfect timing, leadership na parang ilang taon nang nagsiset sa PVL. At dahil doon, first ever Best Player of the Game award niya. Pero ito ang nagpabigay ng goosebumps sa lahat. Sa post-game interview, habang hawak ang mic, bigla siyang umiyak. Sabi niya, "This is for you, Mom." Yung boses niya nanginginig, yung luha tuloy-tuloy. At sa stands, umiiyak din ang nanay niya. Grabe, hindi lang performance. Puso, tapang, moment of a lifetime.
Capital1 ends prelims at 4-4, good for number 7. Pero may chance pang umangat sa number 6 depende sa PLDT versus Petro Gazz game. At higit pa sa standings, eto yung laban na nagpamukha sa lahat na, hey, Capital One isn't done, hindi sila basta-basta. And Yandoc, she just announced herself to the PVL. Mga ka-joust, kung hindi nyo napanood yung game, maniwala kayo. Highlight reel level yung ginawa ni Yandoc. Kung gusto nyo pang ng ganitong breakdown, yung may halong kwento, drama at sports lingo, don't forget to like, share, and subscribe. Comment nyo rin, sino ang breakout player ninyo ngayong conference? This is your courtside kwentuhan buddy. Peace out! Kita-kits sa next vibe check!
Wala nang gayahan eh.
Oh, wala na. You bring joy to our lives talaga. Grabe, mahal na mahal namin kayo.
Ayaw niyo, ayaw.
Ay, hindi, hindi.
Ay, hindi na, hindi na.
Hindi, nagulat ata ginanong ko.
Baby girl lang, baby girl. Ayaw na ubit, ayaw na ubit. Ay, ano? Ubit o baby girl, baby girl? Ubit. Ay! <laughs> Ano na, maiyak na naman yung bata.
I don't want to dream. I don't want to see. I don't want to face the mirror. My heart is aching. I don't want to dream. I don't want to walk. I don't want to mirror. My heart is aching. The wheels on the bus go round. Just go, go, paikot-ikot. Noon ako'y at the bottom, but now I'm still at the bottom again. Wheels on the bus of life. It's just continue circling. The bottom. Everybody here is watching. Do you feel like you're like a dream come true? If I told you, we have Wait lang, wala ba siyang supporters?
She's a player. Yeah, I knew I was like, left, left. I was like, I see her somewhere. I was like, I saw her somewhere.
Hindi, hindi. Baby Boots. Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, Green.
Red, blue, green.
Red, blue, Green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, Green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, Green.
What is the color of the grass?
Green.
Repeat after me. Red, blue, green.
Red, blue, Green.
What is the color of the grass?
Green!
Galit ka na?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi. Repeat, After me.
Repeat. Repeat after me.
Red, blue, green.
Red, blue, Green.
What is the color of the grass?
Green! Ay! Ayaw na! Ganon! Friendship over time ko!
Bruh.